Pangalawang beses nang kumuha ang taxi driver na si June ng lisensyang papel. Madali raw kasing mawala, kaya plano niyang ipalaminate na itong kasunod.
Kasi nagtataksi ako, no? Pag sa mga subdivision, ibibigay mo yung driver's license mo. So hanapin nung mga, sabihin, tatanungin nung mga ano, ano ba to? Hindi katulad nung ano siya, nung I D siya, card siya, alam na nila.
Ang nagpa-renew naman na si Elmer, first time raw makakuha ng papel na driver's license.
Dahil sa akin na nagra-rider din ako. Minsan na ulanan, plastic. Oh, hassle kasi yan, nandito na tayo, dapat makukuha na yung plastic eh. Kaso wala pa, babalikan ulit.
August fifteen nang pinahinto ang delivery ng plastic cards sa Land Transportation Office o L T O matapos maglabas ng temporary restraining order ang isang Quezon City Regional Trial Court. Kasunod ito ng reklamo ng kumpanyang Allcard na na-disqualify sa bidding para mag-supply kahit ito raw ang may pinakamababang bid sa halagang one hundred seventy-six point eight five million pesos, mas mababa pa sa naaprubahang two hundred forty point one million pesos. May kakulangan din daw sa transparency ang L T O.
Wala pa ako doon nung nangyari ito, but from my from my review of the documents presented to me, mukhang dumaan naman sa tamang proseso. Nakikita ko po ito as a temporary setback. No? twenty days lang po ito. Hindi pa po ito permanent injunction.
Kumpiyansa si L T O Chief Vigor Mendoza na kayang patunayan ng ahensya na walang basihan ang pagpapahinto ng delivery ng plastic cards sa pagdinig sa korte sa August twenty-two.
Yun rin ang ating i-impress na siguro the greater public interest should prevail, no, over the uh, business interest of one or two. No?
Patuloy rin naman daw ang produksyon ng naunang idineliver na one hundred thousand license cards. Target ng L T O na makaisang milyon hanggang katapusan ng Setyembre na ipinangako nito kasunod ng SONA ni Pangulong Marcos noong Hulyo. Higit one million naman sa Oktubre, Disyembre at Pebrero twenty twenty-four para matapos ang five point two million backlogs ng ahensya. Pero sakaling tuluyan daw na madelay ang delivery ng plastic cards, pwedeng i-extend pa ang validity ng mga lisensya.
Paper license is one option. We're now looking at yung pwede kasi namin i-engrave yung card, no? Yung, yung expired card, mag, pwede kami mag-engrave na extended until. Pwede yan, no? Pero tinitingnan namin, baka naman masira yung card.
Palalawakin din daw ang paggamit ng electronic o e-license sa tulong ng ibang mga ahensya at lokal na pamahalaan. Kari Cator, C N N Philippines.